LeBron James umangat bigla sa standings ng MVP ladder. Pero bago yan, dito muna tayo sa injury update ni Rui Hachimura. Si Hachimura ay kilala bilang isa sa pinaka-consistent na scorer ng Lakers ngayong season. Naging malaking bahagi si Hachimura sa mga panalo ng koponan. Ngunit sa laban kontra Minnesota Timberwolves, tila nagkaroon ng sagabal sa kanyang laro. Natapos ang laro ni Hachimura na may mababang output na 5 points, 3 rebounds at 2 assists. Hindi ito ang karaniwang performance niya at ang dahilan ay ang kanyang naging non-contact injury sa ikatlong quarter. Matapos niyang magpakawala ng isang dunk, agad siyang napahawak sa kanyang kaliwang tuhod at dumiretso sa locker room. Ayon kay Lakers insider Mike Trudell, lumabas sa initial report na si Hachimura ay may left knee strain at hindi na nakabalik sa laban. Sa post-game interview, sinabi naman ni Coach JJ Redick na magkakaroon ng mas detalyadong pagsusuri sa loob ng 24 hours upang matukoy ang tunay na kondisyon ng Lakers forward. Umaasa ang Lakers na hindi ito magiging malubha, lalo na't mahalaga ang papel ni Hachimura bilang ikaapat na scoring option ng team. Samantala, may laban muli ang Lakers mamaya kontra LA Clippers. Dahil sa injury ni Hachimura, si Dorian Finney-Smith muna ang papalit sa kanyang posisyon. Maganda din naman ang laro ng Lakers kapag kasama si Finney-Smith sa starting lineup. Bukod kay Rui Hachimura, nakalista naman na questionable sina LeBron James, Luka Doncic at Jaxson Hayes. Si Hayes ay nakaranas ng matinding pagbagsak sa laban kontra sa Minnesota Timberwolves. Bagamat bumalik siya sa laro matapos magtungo sa locker room, hindi pa rin sigurado kung makakalaro siya kontra sa Clippers. Kung hindi makakalaro si Jaxson Hayes, malaki ang posibilidad na si Trey Jemison ang pumalit sa kanya. Maganda ang ipinapakita ni Jemison sa kanyang paglalaro sa Lakers, lalo na sa depensa at rebounding. Dahil dito, may pag-asa siyang mapasama sa final roster ng Lakers sa pamamagitan ng standard contract. Gayunpaman, bago yun mangyari, kailangang mag-waive muna ng Lakers ng isang manlalaro upang magkaroon ng bakanteng roster spot. Malaking bagay ito kung nais nilang palakasin ang kanilang lineup sa paparating na Nba playoffs. Sa kabilang banda, magandang balita para sa Lakers na wala sa injury report si Jared Vanderbilt. Simula nang bumalik siya mula sa injury, ito ang unang pagkakataon na makakapaglaro siya sa magkakasunod na araw. Samantala, mainit na usapan ngayon sa NBA ang patuloy na pag-angat ni LeBron James sa MVP ladder. Sa inilabas na ranking, umakyat siya sa panglimang pwesto matapos ipakita ang kanyang kahanga-hangang laro nitong mga nakaraang linggo. Nangunguna si Nikola Jokić, kasunod si Shai Gilgeous-Alexander, pangatlo si Giannis Antetokounmpo at pang-apat si Jayson Tatum. Sa edad na 40, patuloy na nagdodomina si LeBron sa liga, nagpapakita ng pambihirang husay at consistency. Sa kanyang huling 2 linggo bago at pagkatapos ng All-Star break, umabot siya sa 55% field goal shooting at 43% sa three-pointers. Ang kahangahangang efficiency na ito ang nagbigay daan para umangat siya sa rankings. Isa sa mga pinakatampok niyang laro noong Pebrero ay ang kanyang 40-point performance laban sa Portland, ang 42-point game kontra Warriors na may 17 rebounds at 8 assists, at ang kanyang 27 points at 12 rebounds sa panalo laban sa Dallas Mavericks.
Dahil sa kanyang all-around performance, maraming analysts ang naniniwala na karapat dapat siyang mapasama sa top 3 ng MVP race.